Tuluyan nang sinibak sa serbisyo ang 10 pulis kabilang ng apat na opisyal na sangkot umano sa pagtangay sa higit sa 30 milyong piso sa ginawang raid sa lungsod ng Parañaque noong po nakalipas na taon. Inaantay naman ng National Capital Region Police Office o NCRPO ang clearance mula sa Malacañang para masimula na rin ang kasong administratibo laban sa isang general at isang full colonel na dawit din sa operasyon. Mark Gabriel sa balita.
Mag-aalauna ng madaling araw noong September 16, 2023, nang salakayin ng mga operatiba ng Special Operations Unit ng Southern Police District at Parañaque Police ang condominium unit na ito sa Parañaque City. Inabutan nila ang ilang Chinese national habang nagbibilang ng pera. Ang pulis na ito, sinubukan pang takpan ng paper bag ang pera sa lamesa. Makaraan ang higit 4 na oras, makikita na ang mga pulis na may bitbit na malalaking kahon na hinihinalang naglalaman ng pera. Dumiretso sila sa basement parking at ikinarga sa sasakyan ng mga kahon. Ang ipinagtataka ng liderato ng NCRPO, hindi ito idiniklara sa naunang report ng SPD.
When you bring or dalhin mo yung mga ebidensya, pieces of evidence, physical evidence outside the premises that you have raided without the benefit of documenting it, you call it robbery.
Dahil dito, agad na ipinag-utos ni General Nartatez ang malalimang investigasyon. Dito na raw umamin ang 23 pulis, kabilang na ang mismong hepe ng SOU na si Police Lieutenant Colonel Jolet Guevara ukol sa totoong detalye ng operasyon.
Including the firearms were established to be planted. Okay? So, during the investigation, may nagsabi na na inutos sa amin na itanim ito, ganito, ganyan. And the firearms, would you believe, that is owned by their deponents.
Umabot pa sa Kongreso ang investigasyon sa insidente kung saan humarap sa pagdinig ang mga pulis na kasama sa operasyon.
That's my intent. Only was our MRP our.
Na-cite in contempt ang 8 sa kanila, kabilang na ang dating District Director ng SPD na si Police Brigadier General Roderick Mariano dahil umano sa pagsisinungaling.
So I'm just asking for your general. Ninyo dahil star rank. Eh kami hindi.
Nitong February 12, inilabas na ng NCRPO ang resolusyon sa kasong administratibo laban sa mga dawit na pulis. 10 sa kanila ang tuluyan ng sinibak sa serbisyo, 17 ang sinuspinde, habang 7 ang nademote ng ranggo. Kasamang dinismiss ang dating hepe ng SOU na si Police Lieutenant Colonel Guevara, deputy niya na si Major Jason Quijana at si Police Major John Patrick Magsalos na Station Commander ng Police Station 2 ng Tambo, Parañaque City at si Police Captain Sherwin Limbawan Sibak din sa serbisyo si Police Executive Master Sergeant Arsenio Valle, Police Staff Sergeant Mark Democrito, Police Staff Sergeant Danilo Dester, Police Staff Sergeant Roy Pioquinto, Police Staff Sergeant Christian Corpus at si Police Corporal Rexes Claveria. Patuloy namang hinihintay ang presidential clearance para umusad na ang investigasyon laban kay General Mariano at kay Police Colonel Charlie Cabradilla na tumatayong controller ng SPD.
Ni Sergeant Pioquinto would be true to the other. Yeah, I think the general. Then yung bang,
Based on his statement ay hindi niya alam. But based on the testimony unsigned by the chief of the DSOU, alam niya. But this will be ventilated through the conduct of summary hearing.
does it include the investigations conducted by NAPOLCOM?
Inalis na sa restrictive custody ng PNP ang mga sinibak na pulis habang patuloy naman ang pag-usad ng kasong kriminal
No, Mr. Chair.
Meron po ba kayong data?
laban sa lahat ng dawit sa operasyon.
Di
Mar Gabriel, para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.